Hello guys, ayan guys, may bayabas po dito guys. Yan. Gusto kong kunin yan kasi maunahan na naman ako sa mga bird. Ayan, may bunga din dito. Ayan, marami na yan mga bunga guys. Ayan. Ayan, may kalamansi dito guys. Maraming bunga yan. Ayan, maliliit pa siya guys. Maliliit pa yung mga bunga guys. Ayan. Marami. Ayan, maraming bunga. Ayan, may avocado pero wala pang bunga guys. Ayan, may bunga pa dyan. Maraming bunga guys. Tsaka mayroon akong ipakita sa inyo guys ha. Mayroong ampalaya. Ayan guys, may ampalaya dito guys. Ayan, ilagay ko siya ng fertilizer guys. Nagdami ang bunga. Ayan, lagi na lang ako nag-harvest niyan. Ayan. Ayan, kukunin ko na yan. Kunin ko na yan siya. Ayan. Ayan, may sibuyas. Ayan, kangkong. Ayan, tanim, nagtanim ako ng kangkong guys. Ayan, alugbati. Ayan. Mayroon din ditong kamote. Ayan. Wala pang dili guys. Mahina ang tubig.